Napakaswerte talaga ng ating community dahil kay Manong Boyet at Aling Duday. Halos parati ay sila na lang ang nagbibigay para sa ikaganda ng ating community. Sambit nitong si Emmy na taga doon din sa village. Tama ka dyan, Emmy. Paano na lang kung wala yung mag-asawa? Panigurado, lahat tayo ay magtitingin na lang tuwing mayroong kailangan gawin dito sa ating village. Ilang beses na rin nga nila ako niyang natulungan. At ni isa ay wala silang hininging kapalit. Saad naman ni Donna. Ay naku, sinabi niyo pa. Blessing ang dalawa dito sa village natin. Kaya dapat bumawi din tayo sa kanila. Kapag tayo naman ang magkameron ay huwag tayong magdamot na tumulong din. Huwag lang tayong umasa sa kanilang tulong, sambit naman nitong si Aling Lomen. Halos lahat na nga ng mga tao doon sa village ay kilala na itong mag-asawa, kung gaano kabuti ang kanilang mga puso at kung gaano ang mga ito kagalante kung mabigay sa ibang tao na nahihirapan at nangangailangan. Hindi naman mayaman na nagumpisa ito si Boyet at Duday. Bagkos ay mga hamak lang nga silang mga magsasaka sa una. Ngunit dahil sa pagsusumikap nila at pagpursige sa kabila ng hirap ng buhay, ay nagawa nilang umahon sa hirap hanggang sa lumago ang kanilang negosyo. Ngunit dahil sa nagkakaedad na ang dalawa, kung kaya't minabuti na lang nilang magpahinga at mamuhay ng simple. At ginawang ipaubaya sa kanilang nag-iisang anak na si Jasmine ang pag-aasikaso sa kanilang pinaghirapang negosyo. Wala naman kasi silang poproblemahin sa anak nilang si Jasmine dahil sa lumaki itong sinanay ng kanyang magulang sa pamamalakad ng negosyo at naging mabuti ito sa paghawak ng pera. Kaya walang kakabakabang pinaubaya ni Boyet at Duday ang lahat sa anak nila. Sa paninirahan niya ni Boyet at Duday sa village, ay halos lahat ng tao doon ay kilala ang mga ito. At higit sa lahat, ay ginagalang silang dalawa ng mga tao doon. Nagbago lang ang lahat nang mayroong bagong lipat lang na Chinese national sa village na kung saan ay may pagkamayabang ito at ayaw na ayaw na merong maingay sa paligid. At lalo nang ayaw nitong pinapakialaman siya ng ibang tao. Ganun ang naging ugali ng bago nilang kasama sa village. Isang araw nga Inireklamo itong Chinese national kila Boyet at Duday sa kadahilan ng pananakit nitong Chinese national sa nagbabantay sa gate ng village. Ma'am, dapat pong managot yung taong yan. Kabago-bago lang dito sa village, parang kung sino na kung umasta. Akala yata niya, nabili na niya tong lugar. Kaya ganoon na lang katapang. Naiiyak na sambit ng guard na nasapak ng Chinese national. Kami na ang humihingi ng paumanhin sa iyo, Mac. Hayaan mo at hindi namin ito kukonsintihin. Lalapitan namin siya ni Boyet at kakausapin. Huwag na muna kayong gumawa ng kahit anumang hakbang na ikakapahamak nyo ha. Ipaubayan niyo muna to sa amin. Saad nitong si Duday. Sige po ma'am, kayo na po ang bahala sa kanya at sana huwag na po itong maulit pa. Dagdag pa ng sikyo na si Mac. Matapos nga nilang kausapin itong si Mac, ay napailing ang dalawa dahil sa kahit sila man ay hindi papayag na gano'n na lang kung umasta ang taong naninirahan sa kanilang village. At lalong kabago-bago lang ito doon. At isa pa'y ayaw ng dalawa na masira lang ang kanilang iningat-ingatang mapayapang pamumuhay. Mahal, ano kayang maganda natin gawin sa taong yan? Sambit ni Duday. Bukas na bukas din ay pupuntahan natin siya sa kanyang bahay para kausapin na masinsinan. Para kahit papaano ay maiwasan natin ang gulo. Para hindi na humantong pa ito sa malaking gulo. Ayaw ko ding magagulo ang mga naninirahan sa village na to, saad naman ni Boyet. Kinaumagahan nga'y ginawang puntahan ni Duday at Boyet yung Chinese national na inirereklamo. Matagal pa ngang nagtawag ang dalawa sa labas ng bahay niya dahil sa hindi nito binubuksan yung pinto ng kanyang bahay. Ngunit nang papalis na itong si Duday at Boyet dahil sa wala namang bumubukas sa kanila, ay doon naman biglang bumukas yung pinto ng bahay nito at dumungaw itong Chinese national. Ginawang magpakilala ni Boyet at Duday sa taong yon bago nila sinabi sa kanya ang kanilang pakay. Naging maganda naman ang tugon sa kanila ng Chino at pumayag naman ito sa sinabi sa kanya ni Boyet at Duday. Matapos nga ng pag-uusap nila ay nasayahan itong si Duday at Boyet dahil sa akala nila'y okay na ang lahat. At nagkasundo na sila sa kung anong dapat gawin.
Ngunit isang linggo lang ang lumipas, muli na namang inireklamo itong Chino ng pananakit dahil lang sa maingay na sound ng motor. Kisa ayaw daw niya ng maingay sa kanyang bahay. At dahil sa pabalik-balik doon at doon pa tumatambay itong taong nirereklamo, ay doon na lumabas itong Chino at sinapak yung binatang may-ari ng motor. Napayuko na lang itong si Duday at Boyet nang marinig nila yung reklamo. At napabuntong hininga itong si Boyet. Dahil sa buong akala niya'y okay na ang lahat. Sa puntong yon ay nagalit na din itong si Boyet sa Chinese national na iyon dahil sa hindi ito marunong sumunod sa usapan at sa patakaran doon sa village. Kung kaya't nagdesisyon na itong si Boyet na padalhan ng summon yung taong yon para ma-inform na papaalisin siya sa village na iyon sa kadahilan ng hindi pagsunod sa standard ng village. Minabuti nitong si Boyet na siya mismo ang magpapirma ng sulat para siya mismo ang makawitness sa kung gaano kabastos ba talaga ang ugali nito. Dahil sa kinakabahan din itong si Duday sa kaligtasan ng kanyang asawa, kung kaya't nagpumilit itong sumama kay Boyet. Ayaw pa sana ni Boyet na sumama itong si Duday. Ngunit dahil sa pagpupumilit nito, kung kaya't napilitan na lang itong si Boyet na isama itong si Duday. Hapon na nang pumunta yung dalawa sa bahay ng Chinese national. Sa gate pa lang sila ay halatado na ng dalawa na hindi sila pagbubuksan ng pintuan ng Chinese na iyon. Kung kaya't minabuti na itong si Boyet na buksan yung gate para sila ay makapasok at makapunta sa main door ng bahay para doon ay iwan yung sulat na para sa Chino na iyon. Ngunit nang malapit na sana itong si Boyet at Duday sa pinto ng bahay, ay doon naman biglang lumabas ng bahay itong Chinese na galit na galit. Nagbabantay lang pala siya sa C C T V ng kanyang bahay, kung kaya't alam niyang papasok na itong si Boyet at Duday. Nangyari ngang nagalit itong Chinese national dito kay Boyet at Duday. How dare you going into my property? Nasty old brats, who do you think you are, the boss? If you don't get out of my property right away, I will feed my dogs and I will let them bite you both.
Mark my words, I'm not kidding. You will see. You will see. Galit na sambit ng Chino. Sa puntong yon ay nagpumilit itong si Boyet at Duday na tanggapin ng Chino yung sulat. Ngunit nagkagulo lang ang mga ito dahil sa ayaw tanggapin ng Chino yung sulat na daladala ni Boyet. Doon na nga nagsimula yung sagutan ni Boyet at Chino hanggang sa ginawa ng tawagin ng Chino yung mga aso nito. Sa pagpito nga niya'y agad na nagsilapit ang naglalakihang dalawang aso nito at ginawa niyang ipahabol itong si Boyet at Duday sa aso. Ginawa pa sanang umiwas ni Boyet at Duday kung di lang nadapa itong si Duday. At kakagatin na sana siya ng aso ng Chino na yon nang bigla na lang hinarang ni Boyet ang sarili niya para mailigtas itong si Duday sa kapahamakan. Nangyari ngang itong si Boyet ang nilapa ng dalawang aso. Iyak na lang ng iyak itong si Duday sa sandaling pinagmamasdan niya itong si Boyet na nilalapa ng dalawang malaking aso. Dahil sa wala naman siyang magawa sa mga oras na yon. Mabuti na lang at merong may mabuting pusong kapitbahay na agad na nag-rescue dito kay Boyet. Kung kaya't nagawa pa itong maagapan at masugod sa hospital. Sa sandaling yon ay galit na galit pa itong Chino at pinagbumura pa itong si Boyet at Duday. We are both living here, so don't act like you are the boss here. I'm richer than you. Put that in mind. Dagdag pang sambit ng Chino. Matapos ng pangyayaring yon, ay hinayaan muna ng lahat na humupa ang sigalot at hinayaan pansamantala yung Chino sa kayabangan nito. Ginawa muna ni Boyet na magpagaling sa kanyang natamong sugat bago niya muling harapin itong Chino. Isang buwan din ang pinahinga ni Boyet hanggang sa tuluyan na nga itong gumaling at doon na nito isinagawa ang kanyang paghihiganti. Nang ginawa niyang pumunta muli sa bahay ng Chino, ngayon ay kasama na ang mga pulis para hindi na makapanakit pa yung mayabang na Chino. Muli ay nagalit nga yung Chino nang kanyang masilayang meron na namang mga tao sa kanyang bakuran at mas nagalit pa ito nang muli niyang masilayan itong si Boyet. Sir, pwede yun na po siyang damputin para maging matiwasay na dito sa village. Para maging matiwasay na dito sa village namin. Kitang-kita yun naman kung, kung paano umastay ang walang hiyang yan sa village ko. Yes, this is my village and my community. I own this place. Are you shocked? Poor man.
Poor man like me is the owner. The problem with you, you judge too quick. Now that you know that I am the owner, go pack your things and get out of this place. You don't belong here. Galit na galit na sambit ni Boyet. Natahimik yung Chino sa kanyang narinig at napahiya nang malaman niyang si Boyet pala. At napahiya nang malaman niyang si Boyet pala nga. At napahiya nang malaman At napahiya nang malaman niyang si Boyet nga pala talaga ang may-ari ng village na iyon. At wala na nga itong nagawa dahil sa meron ng umiscort sa kanyang mga pulis para ayusin ang kanyang mga gamit at linisan na yung lugar kung saan nakatira sila Boyet at Duday. At lisanin na yung lugar kung saan nakatira sila Boyet at Duday. Nangyari ngang sa pagkawala ng Chino sa village ay muling nagkaroon ng katiwasayan sa lugar. At doon ay natuto na itong si Duday at Boyet na huwag nang basta-bastang tumanggap ng tao doon sa village para maiwasan na maulit pa ang ganong pangyayari. Mga ka-explorers, hindi porket may pera tayo ay tatratuhin na nating basura ang ibang tao. Na di lahat ng minamaliit natin ay mababa sa atin. Dahil minsan may mga mayayamang tao na mas pinipiling manahimik para sa payapang pamumuhay, kaya ugaliing rumispeto sa kapwa.